So guys, magpapalit tayo ng shock ng Suzuki Burgman. Pagpapalitan natin to, kailangan nating tanggalin ito. Andun yung tornilyuhan niya. Hindi kayang dukutin. Ayan o. Kaya magbabaklas muna tayo. Ibabalik natin sa stock. Dahil sumasayad yung gulong. Ayun. Naglaki ng gulong. Nilaparan yung gulong. Ayun, sumasayad. Sumasayad. Kumakaskas. Kaya ibabalik natin to. Baklasin muna natin. Ito guys, tanggalan natin. Tinanggal natin yung U-box niya. Yung upuan yan. Tapos ito, para ma-access natin yung shock. Yung tornilyuhan dito. Kailangan tanggalin muna natin to. So yun, 14 mm lang yung gagamitin natin. Pati sa baba naman, parang 12 mm. Yan, tignan muna natin. So yun, ito nga, 14 mm tong sa taas. Then 12 mm yung sa baba. So yun lang pagka magbabaklas tayo. 14 mm lang na wrench, tapos 12 mm, tapos tatanggalin lang yung bangko. Yan, ma-access na natin yung shock. Mapapalitan na natin. Sayad na sayad yung gulong. Ang laki ng gulong. Yan, kaya sumasayad. So ito guys, napalitan na natin. Yan, hindi na siya nasayad oh. Yan, wala na siyang sayad. Yun lang, 12 mm ng 12 mm na bolt sa baba, tapos 14 mm na bolt sa taas. Yan, nakapalitan na natin yung shock. Ito guys, okay na. Ganun lang pag magpapalit tayo, tatanggalin lang natin itong mga bolt, no? Yung bolt ng upuan. Yan. Yan lang yung tatanggalin natin. Tapos yung bolt dito. Yung bolt sa loob, dalawa, isa dito. Tapos ito. Yan. Tsaka ito yung tox. Yan, para matanggal natin yung bangko din. Mapalitan na natin yung shock.
Ayan, okay na. Ayan, nakasayad. So yun, ganun lang yung kailangan natin.
Ilagay mo lang sa tubig.
Tools lang na 10 mm, tas 12 mm, tsaka 14 mm. Tas Phillips screw. Ay, makakapagpalit na tayo ng shock ng Burgman.
Kain natin.
Kung may mga ganito kayong motor, meron kayong Burgman gustong palitan ng shock, ganun lang. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor at God bless sa inyo.